Sa inyo dito.
Napakadulas dito bro, ang hirap ng daan dito.
So, malakas ang iyak kanina.
Yun mga idol.
Kasi usap kami
Smoke alerto ha.
Okay, okay bro.
ibang level po na dito po. Ano lang yung parang tahimik no? Pero hindi pa rin tayo magkumpiyansa mga ka-idol. Ito ay puntahan po natin, akyatin po natin. Alamin natin itong butas na ito, kung ano pong nakatira dito. No? Tingnan natin kung ano ba yung makikita natin, malalaman natin dito sa
So, paakyat na kami ngayon mga ka-explore. Aakyatin namin yung malaking butas na hinahinala namin may tiyanak.
So tara. Kasi bro.
Doon sa ibaba.
Ano yan bro? Ano bro? So tayo muna natin yung kasama natin bago tayo akyat, sabay tayo akyat.
Bro, may, ano bang kwento dyan sa malaking butas na yan?
So dito bro, sa ano ko, sa nalaman ko sa ibang tao dito na delikado ito papasukan natin dahil mayroon po siyang nakita dito.
Oo.
Siguro ay mayroon silang tiyanak nakita dito kasi pagpunta na dito bro, dito na butas na ito, mayroong malaking may mata silang nakita pag ano nila, pag ganun sa flashlight, parang kumikilab yung mata bro.
Oo. Ganun ba?
Yung pinapasok nila, so mayroon silang nakita.
May nakita sila.
Kaso lang ano lang, walang video ba? Ano lang, pinapuntahan lang po nila.
Ah, pinuntahan lang nila pero hindi sila vlogger.
Pinuntahan nila kung ano pong, kung hindi sa vlogger, kung ano po yung ano lang.
Ah.
Kakaiba kasi yung kaya pinupuntahan po nila yung butas na ito.
So ngayon, malalaman natin kasi i-record natin eh, i-video natin kung meron ba talaga.
Oo. Oo. Malalaman natin ngayon.
So,
Ano ba?
ready ka na bro?
Sige bro, sige bro.
Ang haba ng dala mong pamingwit. Eh, ang hirap akyatin bro, napakadulas. Oo.
Parang may ano,
Ha?
kakaiba talaga bro. Oh, dumaninig mo. May aso, di ba? Gubat naman ito, walang bahay dito, walang nakaano dito.
Bakit may aso dyan sa itaas?
Walang nakatira dito.
Oh, kahol ng kahol yung mga aso.
Ha? Ingat lang tayo bro. Ikaw siguro muna bro. Oh, dito ka.
So, akyat kami dito mga ka-explore. Alerto lang kayo ha kapag merong ano.
Bro. Bro. Ingat lang bro, ingat. Ingat tayo bro. So, ito po mga ka-idol. Ito po yung puntahan natin. So, sobrang madulas. Ano?
Mga bato na parang ano na, patay.
Ingat kayo bro ha.
Bro.
Linisan ko pa.
Hoy, yun. Oh, ano yun?
Ano yun bro?
Ito ya, parang tayo ba to?
Tanggalin ko muna yung stick bro. Nahirapan ako.
Ano yan bro?
Tanggalin ko muna yung stand.
Ha?
Nahirapan ako dito.
Ah.
Mahaba kasi.
Sa akin din, haba bro.
Tanggalin ko muna ang stand. So ito. Itabi ko muna.
Ang grabe, ang lakas yung ano ng mga aso mga kaidol.
Ito yung mga aso bro.
Ay, sobrang galit. Wala namang ano dito, wala namang bahay. So, ano po ito mga kaidol, lasang or gubat.
Mahirapan tayo dito.
So, ano muna yung ano? Mamaya ito na ito ay ano, tao. So, kinuha ko muna yung sobrang haba kasi mahirapan tayo. So, gamit pa rin natin ito ano, sa channel.
Ah, hirap ng daan dito bro.
Oh?
Ingat kayo ha. Smoke, okay ka lang dyan, Smoke.
Okay lang bro, okay lang.
Okay. So ito na.
Grabe nga aso ron bro, galit na galit.
Hoy.
Hoy!
Ano yun bro?
Ito naman.
Ha? Hoy, hoy. Ano yun?
Saan galing bro?
Hindi ko alam. Dito ako nakaharap eh. Bro, saan ba banda yung mga aso bro?
Iwan ko eh. Bro, bro, malapit tayo bro.
Tingnan natin bro kung nandyan ba. Nakatira kasi yung malakas na boses ng mga bro. Yung tiyanak, baka dito yung papunta.
Hoy. Ingat ha. Smoke, ayos ka lang dyan, Smoke.
Ano bro? Ano yan bro? Wala, naghahang yung cellphone ko bro.
Ha?
Oo. Pasukin natin yan bro kung mapasok natin.
Huy.
Uy, lah, ano yun bro? Nanti bro.
Ayos ka lang dyan, Smoke.
Ano bro?
Bro. Umiiyak na yung sanggol, bro.
Naku.
Lah, lakas ng iyak niya. Ano? May butas talaga.
May butas no.
Oo.
Malapit niyo.
Smoke, ayos ka lang dyan?
Okay bro, na. Dito bro.
Ha?
Dito ko.
Kaya mo ba umakyat?
Oo.
Uy, dahan-dahan lang ha.
Sige.
Talagang napaka ano dito.
Napakatirik talaga bro.
So, papasukin natin yan, bro. Ayan na, andyan na yung butas, oh. Napakalaking butas pala nito.
Parang amoy patay bro. Hindi ka nakaamoy bro.
Uy, kakaibang amoy, bro. Ang baho, bro.
Bro, bro.
Ang baho.
May ibang amoy ah. Mala. Grabing baho bro, masamsaw.
Mamaho, maho.
Grabe mga kaidol. Sobrang baho itong napasukan namin.
Napakabaho, bro.
Yung butas. Ay, hindi pa kami nakapasok. Pero may amoy na kami ng ano. Ah, nakaamoy na po kami.
Hala.
Galing dito sa butas. Oh,
Hmm.
Ang lalim ng butas bro.
Delikado to bro.
Uy, alerto ah.
Nako. Kakaibang butas to.
Smoke. Bro, kaya ba bro?
Kaya bro.
Uy, uy, uy. Wala. Kayanin mo bro, ganun talaga pag may edad na.
Delikado to bro. Ito yung sinasabi nila dito. Yung butas.
Uy, no, ang lakas ng iyak.
Naku.
Uy. Bro, ang lakas ng iyak bro. Hi, lakas.
Bro.
Masakit sa tinga bro.
Sabi ingay.
Uy.
Baby no.
Iyak ng sanggol. Uy. Ang lakas ng iyak bro, masakit sa tinga pakinggan bro. Ano ba yan?
Ah, sakit.
Uy. Yan oh.
Wow. My God.
Uy.
Wala.
Bro, malalim yung butas bro.
Grabe, sobrang lalim.
Oh?
Wow.
Saan ba? Parang kuweba.
Bro. Pasukin kaya natin bro.
Pwede ba pasukin yan?
Ano yan? Ano yan oh?
Naku mga ka-idol. May butas po kami or lagusan or ano ba?
May nagbabantay dito.
Pwede ba itong...
Isang langob. No?
Uy.
Yung nakita po namin dito sa gubat na ito.
Bro, nawala na yung iyak bro.
May iyak na sanggol at may kakaiba ding amoy. So siguro kung ano pong matapang na po sa amin ito, kung sino pong papasok. Siguro si Bro Doctor kasi matapang si Bro Doctor.
Napakatirik ng bangin.
Kaya ba itong pasukin bro?
Ha?
Ayan oh, malalim siya bro.
Napakatirik ng bangin. My God.
No? Malalim talaga bro.
Ano sa tingin nyo? Papasukin natin to bro?
Ski. Hello. Ayo.
Ayan oh, kuweba talaga siya.
Ha?
Parang kuweba bro.
Kaya nga.
Ayan oh.
May ano eh, may... Parang may nakapasok na.
Malinis no, malinis.
Oo.
Tingnan mo mga kadol, malinis no.
Kuweba talaga siya.
Oo.
Kaso nga lang bro, mahirapan tayong pumasok.
Kaya nga.
Ano ba, gagapang ba tayo?
Da bro, sige bro, awa da bro.
Ha?
Pasukin natin bro.
Gagapangin natin. Uy!
Uy!
Pusa!
Grabe.
Pusa!
Pusa bro.
Oh.
Lah, may pusa ba sa loob?
May pusa bro.
Lah, pusa na naman bro. Hindi na yung sanggol.
Grabe.
Sige, pasok tayo.
Meron pa mga ano bro? Ano to? Pasgaw?
Pasgaw to bro, masakit to.
Nako. Grabe.
Why?
Uy. Ano? Uy. Sobrang lakas.
Grabe.
Sobrang lakas ng iyak.
Oh, grabe oh.
Try natin pasukin. Hoy! La.
Patay na.
Hoy.
Papasukin namin mga kadol itong butas na ito. Tingnan natin kung saan po ito patungo. Siguro isang lagusan to or ano ba.
Uy.
Pasok tayo?
Pasok.
Oo.
Bro. Parang pusa. Pusa talaga bro.
Ano, malalim ba?
Malayo pa to bro.
Sige, punta tayo. Huwag ka lang dyan.
Uy! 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 Uy!
Eh, bro, huwag na tayo tayo tuloy dyan.
Ha? Ha?
Bro, ingat kayo dyan sa loob.
Paliko pa yung butas bro.
Isa.
Paliko.
Yan mga kadol. Sobrang lalim pala itong langob na ito.
Kaya mo bang pumasok dito bro, Smoke?
Okay, subukan ko lang. Bro, bro. Atas na tayo din. Hina.
Ha?
Atas na tayo.
Bakit?
Dali na, bilis, bilis.
Delikado, napakadelikado.
Delikado, delikado.
Uy.
Isang ano, isang... Bilis bro. Tayo na bro.
Uy, umiiyak na naman yung sanggol bro.
Bro, huwag kang magtagal dyan bro.
Uy. Oh! Oh! Mm. Oh! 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 Uy.
Sige, ano pa? Hain na pa ba?
Mm. Oh! Oh! Uy. Oh.
Wala ang pusa dyan.
Nawala, nawala bro. Napuruhan siya bro, napuruhan siya sa asin bro.
Ha?
Napuruhan.
Bro, ano pa yung... Ano? Malayo pa?
Pero Mang Kiting mo, huwag ka magkiting sa uluhan mo, may ano, gumagalaw-galaw nga, parang malaking bubuyog.
Malayo pa bro?
Malalim pala to bro.
My God.
Parang kuweba bro.
So hello po. Yun mga kadol, isa pong lagusan or langob yung na nakita namin dito. So may nakatira po ditong tiyanak at kay iba pong mga boses, no. May aso at may boses din ano, may boses ng malaking tao. At yun, pinapasok ni Bro Dokyo at nilagyan po yung asin.
Bro.
Bro, huwag magkumpiyansa bro.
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 Parang ano bro? Parang labas muna tayo bro. Parang mahirap huminga dito sa loob bro.
Sige, tara, tara, tara.
Ha? Ah. Bro, ang lalim ng kuweba bro.
Bro, dito bro. Malalim talaga, hindi mo talaga nakita bro.
Oo. Hindi, paliko pa, tapos paliko pa kanan, tapos pa itaas.
Ganun ba?
Oo.
Yan mga kadol. Sobrang lalim po talaga.
Baka gusto mong tingnan bro, sa loob bro. Sa tingin ko marami pang tiyanak doon sa loob kasi mahaba pa yung butas eh. Ano siya bro, pagkatapos pagdating mo diyan sa dulo bro, pakanan ka.
Oh.
Tapos doon pagkanan, meron na namang butas pa itaas.
Meron pa ba bro?
Oo.
Ay, dito sila nakatira bro. Dito sila nakatira.
Sige, sige.
So, ano to bro?
So,
So, sa ano ko, sa napansin ko dito bro, may ano pa ito. May ano ba? Lapos. Ano bro?
may labasan?
Ay, may labasan. So, hanapin tong labasan natin.
Ganun ba?
Ano sa tingin, anong plano bro? Ano ba?
Ano, papasok ako?
Papasukin natin? Papasukin natin yan. Kung saan man yan makaabot.
Sige, sige.
Pasukin natin yan, pero sa tingin ko, yung gusto natin yung labasan.
Ano bang mas magandang gawin?
Hanapin natin yung labasan sa loob.
Hanapin natin yung labasan.
Yung labasan niya?
Oh, yung konekta nito. Kasi oh, hindi to basta-basta oh. Delikado to yung pasukan natin.
Kaya nga.
Hindi kaya baka mag-ano to bro, baka mag-bar down? Mas delikado yun, no?
Kaya nga, yung tinatawag kita kasi itong portal na ito, yung bato na ito, parang
Baka mapahamak tayo. Oo. Mm.
Kaya ayun mga lods, no?
may ano diyan, naka-leaking sa diyan.
Ah, may leaking dito.
Oh, baka biglang sumira ba? Kaya tinatawag kita bigla ay kanina.
Baka bumagsak.
Baka bumagsak ba?
Malaking bato pala yan, no?
Oo, parang sira talaga.
Oo.
So tara bro, tara.
Ganun ba?
Oo. Eh, tingnan mo, parang sira talaga yan.
Oo, parang pintuan ba?
Oo, pintuan yan. O pag sira, hindi tayo makalabas.
Oo.
Oo.
Yan yung delikado.
Kaya nga.
Sige.
So ngayon po.
So, ano, hanapin natin yung saan yun palabas.
Oo. Hanapin natin palabas itong kuweba na ito. Tara, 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 tara.
Sige, sige, sige. Tara, tara bro.